Magandang araw mga idol, isang mapagpalang araw na naman. Sabik din itong mga alaga natin sa atin dahil tatlong araw na ah, di ko nakita sila at di ako nakakapunta rito dahil nagpunta ako Maynila. Linagyan ko lang sila ng maraming pagkain nung ako'y bumahe. Kaya ngayon, sabik din sila at gutom. Ano? Gutom na gutom sila. At ayan, habang kumakain tong mga alaga natin, kukuha din tayo ng pagkain ng ating mga alagang baka. At mangunguha tayo ng kuhol. Ayan o. Gutom na, gutom na.
Ito tayo mangunguha ng damo. Pero habang mangunguha tayo ng damo, mamumulot tayo ng kuhol. Dahil dito maraming kuhol sa ngayon. Yan, kung dito sa nakikita natin na kadamuhan na to, yan, mga yan hanggang doon. Eh, kakuhulan yan ngayon. Tignan natin dito. Yan. Yan oh, mga ganito oh. Yan, kuhol mga to. Dito pag ah, mawalan ng tubig, papasok yung mga kuhol sa lupa. Kaya masarap ang kuhol pag ganitong umulan, lalabas sa lupa yung mga kuhol. Yan, kalalabas lang. Ayan, katulad niya, no? Dito tayo nang nguha ng damo kanina. Marami akong nakitang kuhol. Yan, no? Mga ganito. Yan. Kaya habang mangunguha tayo ng damo, dahil maraming damo dito sa ngayon, sasabay na natin ang manguha ng kuhol. Yan, ganyan. No? Kung ulam lang eh, kung saan tayo kukuha ng damo, kasya na rin makukuha natin na kuhol doon sa panguhanan natin ng damo. Yan o, ganyan. Marami. Yan. Yan. At mangunguha tayo ng damo. At isasabay natin ang manguha ng kuhol.
Ayan, nakakuha na tayo ng damo at medyo marami natin itong nakuha natin na kuhol. At dagdagan lang natin ng konti itong nakuha natin kuhol. Ganyan. Ayan. At manguha tayo ng konti pa. Ayan. Ayan, mga ganyan. Ayan, pwede na tayong umuwi. Pero ito eh, padumihin muna natin bago natin lutuin. Ayan, mga yan. Pero yung mga hindi na makapasok sa lupa, mamamatay yan pag uh, mawalan to ng tubig. Oh, may isda. Yan, tulad yan, oh. Ayan, ganyan. Yan. Mabilis manguha pag kunti ng tubig kasi makikita na yung kuhol. Yan, ganito. Yan. Yan, ah, pwede na to. Medyo marami na. Isang lutuan na yan. Ito na yung kuhol na kinuha natin kaninang umaga. Maghapon din natin pinadumi at nalinisan na rin. Tatanggalin na lang natin yung puwitan niya bago natin lutuin. Ah, lilinisan lang natin mga idol itong kuhol. Tanggalin natin tong puwitan niya. Ah, medyo malalaki na. Ito pag uh, mga September, malalaki na to.
Ayan, nalinisan na natin yung kuhol. At ang irerekado lang natin, luya, lagyan din natin ng konting pangpasarap na magic sarap at saka kamatis at bagoong. Yung mantika, panggisa lang natin. Ayan, igigisa na natin. Ayan, gigisa lang natin ng konti itong kamatis at luya. Ayan. Konti lang yung ilalagay natin na mantika. Ayan. Yan, ilalagay na natin itong kuhol. Di na natin lagyan ng tubig. Kasi yung katas ng kamatis, yun na lang yung pangluto natin na tubig. Ayan. Kunti lang ang luto nito. Basta kumulo at bumuka na, okay na. Kasi pag masubra ng luto, liliit yung laman. Lagay na rin natin yung bagoong pangpasarap. At itong magic sarap. Yun. Limang minuto, luto na to. Basta kumulo na. Yan, natanggal na yung mga takip niya. At may limang minuto na rin, kaya luto na to. Ayan. Yan, luto na.